Alright mga bossing, papaliwanag ko ang puzzle na ito, no? Ang rules dito, unang tira ang pula, talo itong itim. O, panay piyon yan, yung pula. Ang itim may isang dama. Yan o, naharangan niya ang linya na yan. At isang piyon. Pababa ang itim. Okay, pataas ang pula. Okay. So, itong puzzle na ito ay hindi ito katulad nung puzzle na iniisip ng iba, no? Na anim na moves, talo na ang itim. Maka-corner o mabababoy. <clears throat> Iba ito mga boss. Kasi yung tinutukoy nyo na 6 moves, talo na ang itim, ay ang dama ay dito nakalagay. Gusto nyo makita? Sige, pakita natin mga boss. Okay, set up lang natin. Yan, nandiyan ang dama. Okay, yan yung 6 moves na sinasabi. Tira ang pula, talo ang itim in 6 moves. Paano? Ganito. Papakain mo yan eh. <clears throat> Oh, pwede mong ilagay dito or doon sa malayo. Ikaw nang bahala. Ngayon, pababalikin. Oh, di ba? <clears throat> Doon uli siya. Tapos, papakain. Dalawa. Yan. Ngayon, papakain mo sa piyon. Kain siya. Sisingit ka ngayon dito. Oh. Ano mangyayari? Maobliga ang itim na sumulong kasi pababa siya eh. Di ba? Tama, no? Pag singit mo, alangan naman kainin ng dama yan. Sino ba namang damador kakainin yan? Saan ang, wala namang, hindi naman pwedeng kainin yan kasi may harang, yan oh. Oh. Di ba? Pagmasdan lang. Pagmasdan natin. Sumingit. Walang kakainin diyan, ha. Oh, meron yung ibang nagko-comment eh, nabubulag yata. Kakainin daw ng dama. Ah. Wala akong kakainin dyan. So, ang mangyari dyan, susulong ang itim. Dahil siya ipababa, susulong siya. Kakainin ng pula. Ayan. Diyan natalo, natrap, nakulong, nababoy, nakotse. Tinatawag. O, yan yung 6 moves. So, kahit bilangin natin. <clears throat> Na dito yung ano eh, dama. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. O, yan yung 6 moves, mga bossing. O, pinapaliwanag natin ha. Okay, balik tayo.
Pero, pag ganito na ang posisyon, na dito na ang dama, ay hindi mo na magagawa yung 6 moves. O, paano mo gagawin yan? O, papakain mo. O, kakain doon. Tapos, anong gagawin mo? <clears throat> Sa kasusulong. Papakain mo ulit. Balik lang yan. O, tapos, sa abanti ka. Hindi naman yung babalik dito kasi papakain mo yan. Yan ang mangyayari, di ba? Susulong. O. Hindi yan babalik dito. O, dito. Dito yan. O. O, ngayon, magagawa mo ba yon? Yung ganon, tapos ganon. Hindi mo na magagawa kasi nagkulang ka na sa pyesa. Kaya yan ay magkaiba doon sa isa. Okay? Maliwanag sana, no? Yung isa na dito, kayang gawin yung tricks na 6 moves. Pero pag naroon na yan, iba na yan. Diyan naman, matatalo naman ang itim sa ibang paraan, ibang proseso yan. Paano? Ganito, papakain ka dito. Kakain yan. <clears throat> Ngayon, susulong ka dito. Yan. O, ang gagawin niyan, doon balik-balik siya kasi haharangan niya nga eh. Magpapakain ngayon yan dito. Ang kain dalawa. Saka yung susulong dito. O, yan. Ganyan ang proseso. Hindi katulad ng isa, 6 moves. Okay na. Pag tira mo dyan, o, saan naman titira ang black? Pag umalis siya dyan, edi okay na. O, walang 6 moves dyan. O, kaya nga sa ganyang posisyon, ang gagawin ng black, para hindi siya ma-captured agad, ibibigay niya na ito. O, malamang hindi siya kakain dito, eh, maubos siya. Malamang dito siya kakain. Yan. Tapos, saka siya pupunta doon. Ganyan ang magiging ano niyan, <clears throat> labanan. Itong pula, hindi naman pwedeng susulong agad doon. Kumo apat siya, ay susulong na agad doon. Hindi. Gigitnaan siya dito. Ano, walang suporta yan. Kakainin yan, di tabla yan. Okay. Ang gagawin niya ng pula, dito muna siya. O, ngayon, ang gagawin ng itim, kukunin ang gitna. Tapos, ilag mo yan, syempre. O, pupunta naman dito ang black. O, iilag ka ngayon. Yan. Dito lang ang black. Susulong ka ngayon. Tapos, dito ang black. Kinokontrol niya yung tatlo eh. Kaya hindi siya naalis sa linyang yan eh. Yan. Susulong na ang pula. Yan. <clears throat> O, dito lang ang black kasi kontrol niya nga yung ano eh. Ngayon, magpapadama na yan mga boss. Yan o.
Papadama na yan. So matagal pa yan. So yung 6 move na sinasabi, hindi uubra dyan, no? Kailangan mo pang iikutan yan para mapaalis mo yung dama dyan sa linya na yan. Oh, kasi nagbabalik-balik siya dyan para hindi makadaan yung tatlo. Oh, siyempre, ikot-ikot ka dyan. Babarahan niya yan. Oh, papakain na yan. Bang! Kasi kung hindi mo papakain yan, hindi ka magpapakain, ano ititira mo? Doon ka. Doon lang siya. <laughs> Doon ka. Doon lang siya. Baw, dito ka. Ay, dito lang din siya. Bitin lang din ang tira niya. Doon ka. Mabibitinin lang din niya. O, di ba? Dito siya. Doon. Kaya magsasacrifice ka pa dito ng <clears throat> isa pang tira. Yan. Para makuha mo ang ito to. Makuha mo to. Lalaya siya dyan. Malamang. Ayun. Saka mo kukunin yung gitna. O dyan, kaya mo na siguro yan, no? Ipadama yung dalawang ano mo yun. <clears throat> Matagal na ano yan. Labanan pa yan, mga boss. Matagal pa yan. Pag pumunta siya doon at hindi marunong ang itim, talo na agad. Tatakpan lang yan eh. Pag alis niya doon, pababalikin. Ayun. Di ba? Oh, yun. Pero pag marunong ang itim, hindi pupunta dyan. Dito lang siya. Para hindi mo maibukas ito. Yan. Ikaw naman, ta-timing-timing ka lang muna. Timing-timing ka lang. Pag umalis siya dyan, oh, ayaw niya umalis. O, doon ka. Kasi gaganyan mo. Pilitan siyang lumayas dyan. O, dito siya. Doon ka naman ngayon. Dito siya. <clears throat> Yan. Dito siya. Oh. Basta nakuha mo yung center, okay na yan. Oh. Timing muna, huwag magmadali. Timing, timing. Lalayas. Oh. Saka ka ngayon dadama dyan. Oh. <clears throat> Idadama mo ngayon dyan. Oh, yan. O, di ba? Hanggang sa makadama pa yung isa, ayun. 3 versus 1, maghulihan kayo. Dapat marunong ka manghuli. Ganun yan mga boss. Hindi yan yung ano, 6 moves, okay na. Magkaiba yan, boss. Dapat ino-observe nyo ang mga puzzle. Kasi napagkakamala, no?
Mamaya sabi nyo, 6 moves lang yan. Tataya ka ngayon, yung pala, iba pala yan sa katulad ng iniisip mo. Alright? Dapat, ano, aware tayo. Yan, kaya sinasabi ko to sa inyo para maging aware ang ilan sa atin, ang iba sa inyo. Yun lang naman ang purpose dyan. Wala naman kung ano pa. Alright, salamat mga bossing sa inyong pagsilip sa aking mga video.